Ganito mag-arrange ng mga, uy, kay Rose kasi, ng mga, basta, siksik na lang tayo ng siksik dito kasi matatagalan ako lalo. Biro mo, tingnan mo, wala talagang bakanting, <laughs> walang bakanting ano. Mamaya na to. Pagsiksik muna natin itong mga sulok-sulok. Tapos, yung mga sapatos, lalagyan pa natin ng mga damit. Huwag mo apakan, ta! Ayan, oh. Lalagyan pa natin to pag ganito. Ito, pinapadala ko yung sapatos ko. Pwede nyo isuot ito pag nagtatanim kayo ng saging. Pwede pa kaysa itapon. Sayang eh. Hindi ko na eh. Nakatambay na to eh. Bigay-bigay ko na lang. Ay naku, meron pang butas. Meron pa. Lagay pa tayo dito ng damit. Ayan, mga medyas. Ayan, bahala na kayo mag-ano. Bahala na kayo dito mag-ano. Labahan nyo na lang ulit. Kailangan masiksikan yung mga bakanting ano. Mga bakanting butas-butas. Kasi sayang din yun. Eh, hindi naman ito papadala ng ititimbangin eh. At, oo. Ano to eh. Basta kung anong mga kailangan walang butas. Sayang yung mga butas-butas. Kaya sinisiksikan ko ng mga ano. Mga yung malalambot na t-shirt. Ayan. Kapag tayo'y ano, tuloy-tuloy tayo, magtutulungan.
Baka dumating tayo sa punto na magpapadala tayo ng Balikbayan Box raffle. O, di ba? Pang one year na, pang ano, pang 1 year na ano, anniversary, pang ganon. Kaya huwag kayong aalis. Habang sisipagin pa ako. Habang may lakas. <laughs> Ito mga ito, pwede nyo isusuot ito ng ano. Oh, sexy, oh, tingnan nyo. Pang sexy, pang one time suot. Tapos hubarin, oh, di ba? Kasi kailangan ko lang masiksikan yung mga butas-butas doon. Tulad niya, no, yung sapatos may nakasiksik pa na mga damit ng bata. Tapos siksik natin dito sa loob. Ganun yun. Ha! Hinihingal ako ah. Oh, tulad yan oh, may siksik din. Sayang kasi yung ano, space. Ako, meron pa dito oh. Yung mga ano, yung mga long sleeve na pinapadala ko, pwede na isuot sa sakahan.
Wala na akong cellphone.
Wala pang baterya. Sinacharge ko pa.
Konti lang.
Ang init. Oh, pang sexy na pang teenager. Ihuli ko yan kasi baka mayroong mga teenager na ano. Oh, sa mga magbibinata. Sinong may magbibinata dyan, oh? Pang formal. Magsiksik din tayo ng mga magagandang pants. Baka merong may gusto. Kasi maraming pants. Lagyan natin sa mga butas-butas. Naku! Naku, naku. Ang init. Siksikan natin itong mga sapatos na to. Kung ano masiksik.
Yung iba, hindi ko na na ano. Gandang shorts, oh. Ay, Seb. No? Meron kaya doon sa pupuntahan nito? Ay, basta. Bahala na. Wala na akong time mag ano, mag-isa-isa pang ano. <laughs> Talagang tipid sa ano to? Tipid sa space. Titipirin natin yung space para kakasya lahat. Okay, maya ulit. Maya ulit ako mag ano, magbi-video. Bye-bye. Thank you.